So ayan, papunta po tayo ng supermarket ngayon. Naglalakad lang ako kasi malapit lang. Kahit 7 o'clock na yan, eh ano pa rin, maligamgam pa rin yung simoy ng hangin, yung init. Mainit pa rin talaga. Kaya tingnan nyo naman habang ako naglalakad ay may shadow. Nakikita nyo yung shadow ko. Kasi nga, magsi 7, mag 8 o'clock na yan. Papunta ako supermarket. Eh, bawat ako papunta dyan sa Jamia, eh ayan nga, maglalakad lang ako. Kasi malapit nga lang naman. Kaya lang, ang ilang highway dadaanan ko, tatawid-tawiran para makapunta sa Jamia. Ayan yung may ilaw dyan, Jamia yan. Papunta ako doon. Kaya nga minsan, kinakabahan din ako magtatawid-tawid, nasanay na rin ako. Kasi nga, ayan oh, ilang kalsada yung dadaanan ko. Iyan, isa, dalawa. Pagtawid ko doon dyan sa kabila, dyan sa dulo yan. Lalakad naman ako ng mga 5 minutes. Oh, hindi, mga ano lang. Mga ilang minuto lang. Tapos, ayan, mga ilang minuto lang. Tapos tawid na naman ako kasi yung ano niyan, yung Jamia, banda talaga yan sa may, ano ba yun, yung may round. May round siya, yung paikot-ikot, yung iikot pa yung sasakyan, tapos kung saan ang punta, kaya yun. So ayan, malapit na yan dyan, tatawid doon, ayan yun. Pagpunta dyan, tawid na naman ako papunta doon sa supermarket. Kaya minsan natatakot akong maglakad, ay panay nga ako nagpi-pray pag tuwing ako'y maglalakad dyan papuntang Jamia dahil nga ang daming sasakyan. Yung mga sasakyan pa naman nila dyan, mga lods ko, mga walang paki, minsan hindi ka pa nga hihintuan, mga ilang minuto ka pang nakatayo dyan. Bihira lang na may taong hihintuan ka para makatawid. Kung hindi lang talaga importante, kung hindi lang talaga importante sa kusina ay hindi ako lang pupunta ng supermarket kasi nga diyan ako tinatamad pag maglalakad, tapos pag uwi ko, mga ilang plastic, minsan 6 na plastic yung bubuhatin ko papunta dito sa bahay. Mga ano lang naman, parang kung lalakarin mo mga ilang minutes lang. Abot siguro ng 10 minutes kung mabilis kang maglakad. Ayun. So, yun na, no choice kasi ang mamsi niyo. Yun ang gawain ng bahay. Siguro masanay na siguro ako kung ako'y magplano papunta ng Hong Kong. Ay sa Hong Kong pa naman yung mga na ano ko, yung nakilala ko doon. Nakakilala ko dyan sa mga friend ko sa Hong Kong, eh sila ang nanggugrocery. Diyos ko, paipay ko, paano ba yan? Paano kung ano yung malayo yung bilihan? Diyos ko, baka siguro maligaw.
Kaya ayun, iniisip-isip ko nga. Sabi ko, nagawa ko nga dito kung sakaling makatrabaho ako ng Hong Kong. Plan ko kasi matagal na sa Hong Kong. Bakit hindi ko magawa doon, di ba mga lods? So ayan. Malapit na po tayo yan sa Jamia.
So, ayan, malapit na tayo mga lods sa loob ng supermarket.
At ako po ay naglalakad-lakad pa. Kunting ano na lang, kunting kimbot na lang ay makakaraos din, makapasok din sa Jamia at makakaramdam na rin ng lamig.
Ayan na po ang supermarket. As usual, nakita niyo siguro naunang vlog ko.
So ayan, nandyan na nga po ang Mamsi nyo sa bungad ng supermarket.
Meron naman dito Mother Care, Al Nasser, meron KFC.
Ay, ayan, may ano dyan. Supermarket yan, may Mother Care, mayroon mga chocolate, at saka mayroong Al Nasser. Marami din namang mga tinda dyan. So ayan, nandyan na nga po ang Mamsi nyo sa loob. Ay ako naman ay mamimili nga ng gulay. Yung gulay na gagawin nilang fresh salad. Eh ako dumadaan-daan naman dyan sa may chocolate. Hindi naman ako bibili, hindi yan ang sadya ko. Eh, kinukuhanan ko lang ng video para naman syempre maipasyal ko kayo dito sa bandang Salwa Area Co-op. Andyan po kami sa Salwa Area. So ayan, dadaan muna ang Mamsi News sa bread kasi bibili ako ng bread, mga ilang piraso lang kasi nga paubos na. Saka yung pera ko naman ay naku, tamang-tama lang ang dala ng Mamsi Nyo ng pera, mga 5 KD lang. Ayan, kumukuha lang po ang Mamsi Nyo ng 4 na piraso yata niyang kubos niya, hindi ko na maalala. <laughs> So ayan, so papunta na nga ako sa may gulayan yan, papunta na sa may gulayan, tingnan ko kung may gulay. Diyos ko, sinasadya ko nga talaga ang mga gantong oras dahil ang sabi nga nila, mga ganyang oras 7 o'clock may gulay. Anak ko po, ayan, nakikita nyo naman, tingnan nyo. Sa tuwing pumupunta ako dyan kasi ganyan mga gulay ang sadya ko, talagang ubos, wala. Kaya ayun, tingnan nyo oh. Tapos yung mga natitira pang mga gulay ay yung mga lanta na, yung parang tawag nito, tuyot na oh, parang natuyuan ng ano, araw. <laughs> Ayan oh, tingnan nyo naman, Diyos ko, empty talaga yung ibang lagayan. Kaya ayun, nagpunta na naman ako doon sa kamatis kasi nga ako ay bibili din ng kamatis. Bibili ako ng kamatis, ay mamimili ako doon, bibili ako ng kamatis. Saka ano pala, ang sadya ko niyan, kamatis at saka yon yung atsal. Kasi nga panghalo nga sa ano, fresh salad nila, salad kumbaga, salata ang tawag nila dito. So pagkatapos niyan ay pumupunta na naman ako doon sa ginger. Sa ginger, sa luya, kasi nga baka nga bukas eh magluluto kami ng shrimps. Diba sabi ko magluto kami ng shrimp, sorry. Kailangan pala ng ginger. So ayan, papunta ako sa may ginger.
Kasi nga, ako ay bibili. Umikot-ikot, nahihilo ako, hindi ko na malaman kung nasaan yung nakabanda yung ginger. So, ayan, ayan na. Malapit na ako sa may ginger. Oh, hindi pa pala ginger. Yan ang pinipipiliin ko pa pala yan ay kamatis. Eh, hindi nga pa nga pala ako nakakuha ng kamatis. So, ayan, maliit lang yung kinuha ng mamsi niyo kasi Diyos ko Lord, maglalakad nga naman ako. Ang bigat. Kaya minsan nakakapagod pag mga grocery na maglalakad ka laang kasi nga, naku, minsan yung binibili mo ay mabigat. Mabigat, Diyos ko, pagdating ko ng bahay talagang nangangalay. So ito na nga, dumating na nga ako sa ano, sa may luya. Kasi nga sabi ko sa inyo kanina, magluluto kami bukas ng shrimp. So kailangan ng luya. So namimili ako. Tingnan niyo naman yung sibuyas bombay, oh, malalaki na puti. Sibuyas bombay na puti. Sabi ng amo ko, mga mahal yan dito. So ayan. Punta naman ako doon sa ano. Pupunta naman ako doon sa ano ba yung isang bibilhin ko pa. May bibilhin pa ako. Bibili yata ako ng ano, ng mayonnaise. Ayan, may ibang mga kamatis na box oh, pero malaki. Naku, hindi ko kayang buhatin. Mamaya, Diyos ko. Makakapagod na, lalo na pag ako lang mag-isa. So ayan, pumakyat naman ako sa taas niyang time, oras ng time na yan kasi nga doon ako bibili ako ng, ano ba yung tawag noon? Sabi ko bibiliin ko dyan, nakalimutan ko. Paalala nyo sa akin mga lods. <laughs> Paano? Ano nga pala yung tawag sa kanila dito, yung ay, kumbaga sa atin ang tawag sa atin sa Pilipinas, uling. So andyan kasi sa taas ng jami, ng supermarket. So dyan kayo, dyan ko rin naalala na dyan yung banda. Yun bang mga lods, mga OFW lang ang nakakaalam nito. Yun bang, ano ba yun? Bukor? Bukor yata ang tawag niyan. Yung inalo lang, parang uling kumbaga sa atin sa Pilipinas na ilagay mo lang sa may apoy. Tapos pag na <clears throat> may apoy na yung ano, yung uling, tsaka nilalagay na, doon nilalagay yung pabango. So ayan, nakita ko na rin ang hinahanap ko. Ayan nga po pala yung uling nila dito. Puputol-putulin ko lang yan. Ganyan ang uling naka-box-box. Box na kasi sa bahay kahit wala na talaga kahit isa. So naisipan kong bumili kasi kailangan ng amo ko yan pag may bisita. Ayan, ganyan ang itsura sa loob niyan. Puputol-putulin lang yan pag ano, pag nilalagay ko sa apoy, lagyan ng apoy. Pag nilalagyan ng apoy yan.
So, sus yun. Tapos na akong bumibili yan at yun, nakaday. Nako. Nako po. Dumaan sa may suklay. Kasi tagal ko na talagang balak bumili ng suklay, mga lodge, mga idol, mga kamamsi. So, actually, hindi naman ako bibili niyan. Titingnan ko lang ang mga presyo. Kasi nga, ganyan ako. Titingnan ko muna yung mga presyo. Tapos pag may pera na ako, ayan, balikan ko na at para alam ko na yung presyo kung magkaano. So, tingin-tingin lang muna ang mamsi nyo. Pili-pili. Pero hindi naman bibili, char. <laughs> So, ayan. Ang tagal na mamili. Kala mo naman bibili. Hindi naman, hindi naman, hindi naman pala. So, ayan. Lumayas ka na dyan, mamsi. At nang ikay makabayad na sa mga ibang binili mo doon sa baba na iniiwan mo. Kaya yun, Diyos ko, ayan, sumingit pa, dumampot pa.
So, yan lang yung video natin for today. Follow for more.